Sa tingin ko, ang bawat Pilipino ay may sariling patas na bahagi ng pag-commute sa pamamagitan ng mga pampublikong sasakyan sa loob at paligid ng metro. Kung minsan, sa katunayan, mas maginhawang sumakay sa pampublikong sasakyan dahil magkakaroon ka ng pagkakataong makarating sa iyong patutunguhan ng mas mabilis. Ito ay dahil ang ilan sa mga ito ay mas maliit kaysa sa mga sasakyang may apat na gulong gaya ng mga kilalang jeepney at bus. Well, we can take proud in ourselves dahil may limang public utility vehicles na sa Pilipinas lang makikita. Una sa listahan ay ang jeepney. Sino ang hindi nakakaalam ng mga jeepney? Ang mga jeepney o jeep, na magiliw nating tawag dito ay naging pangunahing paraan ng transportasyon ng bawat Pilipino sa Pilipinas. Paglabas mo ng bahay, malamang may mga jeep na dumadaan. Kung hindi, maglalakad ka lang ng limang minuto at may jeep na naghihintay na sakyan mo. Nasa lahat sila, at ang kanilang mga ruta ay medyo walang limitasyon. Maaari ka nilang dalhin mula point A hanggang point B sa murang halaga lang. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga jeepney ay nagmula sa mga military jeep na iniwan ng mga Amerikano pagkatapos ng World War Two. Na napakarami kaya ang mga ito ay naibenta o malayang ibinigay sa mga Pilipino noong panahong iyon, dahil alam nila ang pagiging maparaan ng mga Pilipino, inayos nila ang mga jeep na ito at nagdagdag ng mga bubong para sa lilim at inayos ang likod na bahagi sa pamamagitan ng pagdaragdag ng dalawang mahabang bangko sa magkabilang gilid upang mas maraming tao ang maupo ng magkaharap. Pangalawa sa listahan ay ang tricycle. Para sa akin, ito ang second most famous uniquely Pinoy public utility vehicle. Isa rin itong mahusay na paraan upang ipakita ang pagkamalikhain at inobasyon ng mga Pilipino. Isipin, ang isang dalawang wheeled na motorsiklo pagkatapos ay ikinabit ito sa isang sidecar, at magdagdag ng gulong at bubong upang gawin itong isang limang-seater na sakay at kumita ng pera mula dito. Ang mga tricycle ay mas maliit kaysa sa mga jeepney kaya makikita mo ito kahit sa pinakamaliit at pinakapayat na kalsada at maging sa loob ng isang subdivision. Pangatlo sa listahan ay ang pedicab, ang nauna sa tricycle. Pareho lang ang itsura, hindi lang nakamotor. Kilala rin ito bilang tricycad, sikad, o padyak, na nangangahulugang magpedal gamit ang mga paa. Ang pedicab ay binubuo ng isang bisikleta, na nakakabit sa isang sidecar na natatakpan ng trapal, o tarpaulin. Ang sasakyang ito ay idinisenyo lamang para bumiyahe ng maikling distansya, mas mababa ang pamasahe kumpara sa mga tricycle at jeepney.
Pang-apat sa listahan ay ang habal-habal, tiyak na ito ang pinakakahanga-hangang pampublikong sasakyan na makikita mo sa Pilipinas. Kung sa tingin mo ay kasya lang ang isang motorsiklo ng dalawa o tatlong tao. Kasama ang driver, isipin muli, hindi mo maiintindihan kung ano ang maiisip ng isang Pilipino, kaya gumawa sila ng habal-habal. Sa pinakasimpleng anyo, ito ay isang public utility vehicle sa anyo ng motorsiklo na may isa o dalawang tao sa backseat. Ang susunod na form ay isang pinahabang backseat na maaaring magkasya ng hanggang limang tao kabilang ang driver, na sumusulong sa tangke ng gas upang ma-accommodate niya ang mga pasahero at makontrol ang balanse. Panglima sa listahan ay ang kalesa. Kapag naiisip ko ang kalesa, ang mga bagay na naiisip ko ay ang mga lumang araw noong nabubuhay pa si Jose Rizal at ang mga tao ay nakadamit pa ng mag-ara. At tila mabigat na nakaset na Filipiniana outfit. Ito ay isang kaakit-akit na biyahe noong mga araw na sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas at kamukha ito ng coach ni Cinderella na nagdala sa kanya sa ball. Isa itong karwahe na hinihila ng kabayo. Ang kalesa ay maaari ding umupo ng ilang tao, kahit na hindi na ginagamit, makikita mo pa rin ang ilan sa mga ito sa mga tourist spot tulad ng Intramuros. Madaming opsyon na transportasyon ang nasa ating lugar. Ang karaniwang mamamayan na tulad ko ay masaya na at meron mga ganitong sasakyan na nabanggit ko kanina, ang pwedeng makatulong sa atin para magbiyahe sa iba't ibang lugar na dapat ipagmalaki dahil ito'y parte na ng ating kultura.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a